Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi Lua Peregrine Mucha, Lodi Anisa Dico, Lodi Bain Tyrone, Lodi Gabriel Makadat, Lodi Rolly Dave Sabalones, Lodi Akirama, Lodi Cerezo Otto, Lodi Edsel Arsenas, Lodi Roberto Rivera, Lodi Warwin Matias. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika-150 Kabanata, sa pagpapatuloy. Nagpunas ng dugo sa mukha si Nohak na sinabi niya na gaya ng inaasahan, ang Bright Heavenly Dragon ay wala namang laban sa akin. Naging mas malakas ba talaga ako? Sige, punta na tayo sa aking susunod na larangan ng laban. Makikita ang langit na at ang mga banderang sira sa makapal na usok. Naglakad si Nohak sa makapal na alikabok, at bawat hakbang niya ay maingat at matatag, gamit ang kanyang sandata bilang suporta at gabay upang hindi siya madapa o mawala ng balanse. Habang iniukit niya ang kanyang daraanan sa gitna ng naglalakihang ulap ng alikabok, ramdam ng lahat ang bigat ng kanyang determinasyon at tiyaga. At sinabi pa niya sa isip na ang lugar na ito ay isang malupit na larangan ng laban. Nakita niya ang taong nakabulagta sa lupa na sinabi pa niya sa isip na marami na sa kanila ang bumagsak na. Napangiwi siya ng mukha na sinabi pa na hindi pwede. Huli na ba ako? Dagdag pa niya nang makita ito na ang mga kwintas ng abacus ay nagkalat sa lahat ng dako. At halatang makikita ang bakas ng malalakas at sunod-sunod na hampas sa paligid, na para bang siya ay paulit-ulit na tinamaan ng hawakan ng sibat, na nagiiwan ng malinaw na patunay ng matinding puwersa at walang habas na labanan na naganap sa lugar na iyon. Tila siya ay tinamaan ng cold-blooded na si Yang matapos niyang saluhin ang mga malupit at sunod-sunod na atake ng Golden Pigs, at ramdam ang bigat ng bawat hampas sa kanyang katawan. Habang nakatayo siya roon, kitang-kita ang epekto ng matinding labanan na nag-iwan ng bakas ng puwersa at pinsala sa paligid. Ang mga kasuklam-suklam at duwag na mga tao na nagplano at gumalaw ng ganoong kalupitan ay tunay na nagdulot ng matinding galit at pagkasuklam. Nanginginig ang katawan ni Nohak habang nakatayo, mahigpit niyang hawak ang kanyang sandata, ramdam ang bawat pulso ng kaba at tensyon na dumadaloy sa kanyang mga kalamnan, dulot ng mga nakaraang hampas. Na napasabi pa siya sa isip na parang pinakamadaling target ang tarantadong to. Bakit hindi ninyo iniwan sa akin? Naging determinado ang mukha ni Nohak habang tumingin siya sa unahan, mahigpit niyang hawak ang sandatang umaalalay sa kanya. At sinabi na hindi ito pwede. Kung hindi ako magmamadali, maaagaw sa akin ang lahat ng mga madaling talunin. Naiisip niya si Ryo na sinabi pa niya sa kanyang sarili na hindi ko sinabi sa iba dahil natakot akong mawala ng mukha.
Ang takot na magmukhang mahina sa paningin ng iba ang pumihil sa akin. Ngunit kilala ko ang taong iyon ng sapat. Hindi lang siya basta magpapakita at aalis. Nanakngisi si Ryo ng tila demonyo sa kanyang isipan na sinabi niya na ano? Binugbog ka at hindi mo man lang napatumba ang isang tao? Sige, oras na para malasahan mo muli ang suntok kong dog-beating feast. Mabilis siyang tumingin sa paligid na sinabi pa niya sa isip na hindi, walang oras para mag-alinlangan, kailangan kong kaagad maghanap ng isang madaling kalaban na pwede kong talunin, o sumisid sa gitna ng anumang kaguluhan at piliting makuha ang last hit. Sapagkat iyon lamang ang magbibigay sa akin ng pagkakataong mabuhay. At ilang sandali pa ay may nakita siya at napasabi na ang lugar na iyon ay puno ng mga bakas ng labanan. At nakita niya ang mga ito na sinabi pa niya sa isip na anong nangyayari sa dami ng mga baboy na ito. Napahawak siya sa mukha na tumingin dito na sinabi niya sa isip na sigurado akong narito ang gintong baboy sa kung saan man, at habang tinitingnan ko ang paligid, napapansin ko ang napakakahawig nilang mga katawan na halos hindi ko agad matukoy kung sino ang tunay na baboy na hinahanap ko. Sandali akong nalilito, dagdag pa niya na makikita ito na pero, ang mabahong at pamilyar na amoy ng isang pulubi. Ramdam ko na kung kanino ito. Ito si Senior Chu Tenam, na sumali sa Pretty Lady Association matapos itapon ang mga turo ng Beggar Sect, sa landas ng pag-abandona. Inapakan niya ito na sinabi na baka sobra na akong lumampas sa pagtawag sa gago na ito bilang aking senior. Sa isang tingin lang, ramdam ko na agad na napagod na siya at natapakan ng walang puso na si Yang matapos subukang iwasan ang Golden Pig's Abacus Beads. Dagdag pa niya sa isip na batay sa direksyon ng mga bakas ng paa na ito. Na naiisip niya ang mga pangyayari na sinabi ni Jium na aasikasuhin ko ang lugar na ito, kaya pakiusap, umalis ka na, Lady Yang. Tumugon ito habang inapakan si Chu Tae Nam na naiintindihan ko. Sinabi pa ni Nohak sa kanyang isip na tiyak na ang walang pusong si Yang ay dali-daling tumakbo patungo kay Iron Lily gaya ng plano. Ang gintong baboy naman ay nanatili sa likod at naglaho ng sabay. Dagdag pa niya habang makikita ang mga baboy sa lupa na parehong nabugbog ang dalawa ng todo. Batay sa hitsura at pangangatawan ng kasuklam-suklam at baliw na tarantadong ito, walang duda, siya ang karibal ng gintong baboy. Si Du Kwang-so ang dumalo sa paligsahan at tuluyang nabangkarote sa palabas. Masayang ngumisi si Nohak habang tumingin sa lalaki na nakasuot ng nakakaasar at mamahaling seda, ramdam ang halo ng galak at pagkaintriga sa kanyang mukha. Sinabi niya sa sarili, kung ganun, siguradong ang lalaking ito na suot ang nakakaasar at mamahaling seda ay si. Hinawakan niya ito at inalag na sinigaw na gaya ng inaasahan, ikaw nga ang tunay naming gintong baboy. Inangat niya ito at inalag ng malakas na sinigaw pa na Jeong Yong-ho.
Magising ka, gago. Hindi ka naman yung tipong babagsak sa isang lugar na ganito. At nang hindi siya nagising ibinagsak na lang ni Nohak ito. Umalis siya habang sinabi sa isip na ang tarantadong ito ay bumagsak na. Ngayon, ang tanging natitirang kakampi rito ay ang magkakapatid mula sa pamilyang Tang at ako na lamang. Patuloy siyang naglakad na sinabi pa sa isip na may kabuuang 8 miyembro ng Dragon Squad dito. Sa kanila, tatlo na ang nakilala bilang mga talunan hanggang ngayon. Sa patuloy na paglalakad niya, nakita ito na sinabi sa isip na may isa pang tao pala. Hindi ito ang magkakapatid mula sa pamilyang Tang, kundi isang miyembro ng Azure Dragon Squad. Pero bakit naman ang tarantadong ito ay nasa ganitong maayos na kalagayan? Inapakan niya ito upang itihaya at sinabi na sino sa demonyo ang gumawa nito sa kanya. Pagkakita niya sa mukha nito sinabi ni Nohak na sandali, ang lalaking ito ay ikaapat sa ranggo ng Azure Dragon Squad, ang Iron Sword Flying Dragon na si Hasein. Bakit nga ba ang Iron Sword Flying Dragon ay nakahandusay sa lupa, hawak pa ang kanyang kahoy na espada na nakalapag sa gilid? Lumiwanag ang mata niyang sinabi pa sa isip na tinitingnan ko ang bakas ng isang kamanghamanghang hampas mula sa likuran ng walang anumang depensa. Natuklasan ko na ang lihim. Isang tao na may kakayahang lapitan ang Iron Sword Flying Dragon nang hindi napapansin. Na naiisip niya si Huang Bo sa likuran nito na si Iron Sword Flying Dragon na haharinjan ko sila dito, kaya pumunta ka at tulungan mo si Yeonho. Nilapitan siya ni Huang Bo na may nakatutok na kahoy na espada na sinabi niya na pasensya na. Kung maaari, pwede mo ba akong tingnan? Napalingon nito na naiinis na sinabi na seryoso. Hindi ba sinabi ko sa'yo na umalis ka? Bakit ka pa rin? Hindi niya ito naituloy nang makita niya na ito ay si Huang Bo. At pagkatapos inatake niya ito, na napaturo si Nohak na sinabi niya na ang may ganito ay si Huang Bo. Jin Gang. Ngumisi siya at sinabi pa sa isip na tulad ng inaasahan. Kung ang kaibigan ko na paminsan-minsan ay hindi ko man lang maalala ang mukha ang pinag-uusapan, higit pa sa posible ito. Muli na naman siyang tumingin sa paligid na sinabi pa na sandali. Pero bakit nga ba naitaboy ni Jin Gang ang Iron Sword Flying Dragon? Nakaharap ba niya ito sa kanyang daraanan? Kung ganun, ang taong dapat talunin ni Jin Gang ay, na nakita niya ang isa na nakatapa sa lupa na sinabi pa ni Nohak na nahanap ko na siya. Hindi ko alam ang pangalan ng tarantadong ito, pero alam kong siya ang gumamit ng mga nakatagong sandata sa Azure Dragon Squad. Gaya ng inaasahan, tinamaan siya ni Jin Gang nang walang kaalam-alam. Naiisip pa niya ito na sinabi ni Hyun Won kay Huang Bo na Jin Gang, kung gagamitin ng Azure Dragon Squad ang battle formation, tiyak na ito ay pamumunuan ni Heavenly Water Dragon Meng Yunho, na sasamahan ni Wu Il-tak na magsisilbing kanyang pananggalang. Si Wu Il-tak ay eksperto sa mga nakatagong sandata at napakabilis at matulin mag-isip.
Pero kung ikaw ang susubok pumasok, tiyak na makakapanghimasok ka ng palihim at matutamba siya ng hindi napapansin. Tumugon ito sa kanya na ako, sige, gagawin ko ang aking makakaya, pero gagana ba ito? Nahuli na ako bigla ng unang senior brother noon, tandaan mo. Nakangisi si Nohak na nakalagay ang kamay sa mukha na sinabi sa isip na Jin Gang. Gaya ng inaasahan, hindi ka madaling mahuhuli ng mga tao. Ang tanging dahilan kung bakit nagawa iyon ng unang senior brother ay dahil hindi siya tao. Dagdag pa niya na kung sa walong natitirang miyembro ng Azure Dragon Squad ay tatlo na lang ang naiwang matitibay. Kung gusto kong patumbahin kahit isang tao, kailangan ko ng magmadali. Walang oras para mag-atubili, bawat segundo ay mahalaga, bawat hakbang ay maaaring makasira sa aking pagkakataon, kaya't kailangan kong magpakasipag, magmasid ng mabilis, at sumalakay sa tamang sandali bago pa sila mag-organisa muli at mawala ang sinumang pwedeng maging biktima. Bigla siyang napatingin nang may marinig na hoy. Tanga, mabilis na tumakbo kung saan niya ito napakinggan. Makikita ang kanyang mata na nagulat nga makita niya ito. Tinamaan pala si Tang Sam ng isang atake simiga siya na Tang Sam. Agad na tumigil siya dito habang bumagsak sa lupa si Tang Sam na napasabi pa siya na hindi ito maari. Sinampal niya ito sa mukha na sinabi pa na paano ito nangyari sa iyo. Umayos ka, gunggong. Umubo ito, na sinabi pa sa kanya ni Nohak na gising ka na ba? Naiinis nitong ibinuka ang mata na sinabi na ang lintik na to. Bakit ka naglakas loob na sampilin ako? Sobrang sakit niyon, at sinigaw sa kanya ni Moonhai na kaya sinabihan na kitang huwag ka munang lumabas, tanga. Sa bilis ng pangyayari, sa akin lahat ibubuhos ang atake nila. Napatingin sa kanya si Nohak na sinabing nakangiwi ang mukha na huwag kang mag-alala, Tang Sam. Iiligtas ko ang kapatid mo. Sinabi naman nito na may hawak na espadang kahoy na huwag kang mag-alala. Hindi ko man lang aatakihin ang kapatid niya. Habang winawasiwas ni Mumhay ang kanyang latigo sinabi niya na anong kagaguhan yan. Hindi ako ang kapatid ang hayop na yan. Hinding-hindi kami nagpapalaki ng ganyang klase sa aming pamilya. Sumagot naman si Nohak na kahit hindi ako umalis sa pwesto, matatapos din siya kahit papaano. Dagdag pa sa kanya ni Moonhai na sinong nagsabi. Makikita ang mga ito na inaatake ni Moonhai na sinabi pa ng mga ito na ha. Binibining Tang, hindi ba't oras na para magpahinga ka na? Kahit ayaw mo, tutulungan ka namin. Sinabi pa ni Nohak na gaya ng nakikita ninyo, matitinding kalaban sina Jeggy Il at binibining Kang Yuran.
At sinabi nito na ikaw si Nohak, tama? Binigyan na kita ng oras para magpaalam sa iyong mga kasamahan, kaya panahon na para humiga ka at magpahinga. Napalagay ng daliri si Nohak sa ilalim ng ilong na sinabi niya na tinuruan akong magpakita ng respeto sa mga nakatatanda. Kaya, bakit hindi ka muna ang unang humiga, senior? Dagdag pa niya sa isip na Jin Gang, tinalo mo ang pang-apat na ranggo, sisikapin kong pabagsakin ang pang-tatlong ranggo ngayon. Tumawa siya ng kakaiba sa isip na naiisip ang pagbubugbog ni Ryu sa kanya na sinabi pa na kung inakala ng lahat na binubugbog lang ako, ng nakakatakot at malupit na alien na yun, sobra-sobra kayong nagkakamali. Pinaikot niya ang kanyang espadang kahoy na sinabi pa niya sa isip na sa bawat pulgada ng aking katawan. Sa sakit na nararamdaman ko hanggang sa buto, napag-alaman ko na ang matarik na landas na dapat tahakin ng teknik ng aking tungkod. Lumiwanag ang mata ni Nohak na makikita ang imahe ng aso na sinabi pa niya sa isip na, para sa lalaking nasa ikatatlong ranggo, ipapamalas ko sa iyo ang lakas ng isang baliw na aso na bumangon mula sa talamak na digmaan. Makikita ang imahe ng asong ulol na sinabi pa ni Nohak sa isip na ngayon na gumamit siya ng kanyang kasanayan na Three Elements Dog Beating Staff Technique, na makikita si Ryo na tahimik lang na pinapanood ito. At dito na po nagtatapos ang ika-150 kabanata. Ika-151 kabanata. Sa pagpapatuloy, nakangiting sinabi nito sa kanya na yan ba ang dog beating staff technique? Sinabi ba niya talagang isa siya sa mga direktang disipulo ng pinuno ng Beggar Sect? Sinabi pa niya habang hinarang ito na may imahe ng asong ulol na ano ba yung kakaibang pamamaraan ng baston na yan. Muli na namang humampas si Nohak na gumamit ng kanyang kasanayan na Three Elements Dog Beating Staff Technique. Part 1, Human Staff. Dagdag pa niya sa kanyang isip na para ito kay Tang Sam. Bubugbugin kita na parang aso. Nagpalitan sila ng mga atake na animoy walang katapusan. Bawat galaw ay puno ng bangis at puwersa. At makikita ang imahe ng isang nababaliw na aso sa paraan ng paghampas ni Nohak ng kanyang baston habang mabilis niya itong pinaiikutan. Muli na namang sumugod si Nohak dito na sinabi pa niya sa isip na hinaharang ng gago ang mga atake ko. Kung ganon, dudurugin kita hanggang sa lupa. Gumamit siya ng kasanayan na Part 2, Earth Staff. Umikot si Nohak ng mabilis kasabay ng kanyang tungkod na makikita ang after image niya ay pumalibot sa kanyang kalaban na hinampas niya ito. Tinitigan niya ito ng mabuti na sinabi pa niya sa kanyang isip na kung ganoon, nakakayanan mo pala ang sakit na yan. Muli na naman siyang gumamit ng kanyang kasanayan na Part 3, Heaven Staff, na sinabi pa niya sa isip na gagawin kitang abo para tuluyan ka ng umakyat sa langit. Makikita ang gulat nito sa kanyang mukha nang makita niya ito. Sunod-sunod na tumama sa kalaban ni Nohak ang bawat hampas habang umiikot siya na parang paikot-ikot na bagyo.
Ang kanyang baston ay humahagis ng matatalim na dagandong sa hangin at sumasayad sa balat at kalamnan ng kalaban. Hindi na nagkaroon ng oras ang kalaban para mag-isip. Bawat impact ay nag-iiwan ng bagong hapdi at pagluwag sa kanyang mga tuhod, hanggang sa napasigaw siya ng malakas. Napakagat naman ito sa kanyang kinakain na mapapakinggan ang tunog sa bibig nito. Na sinabi ni Hyorong na, "Oops, pumutok." Napatayo ng ulo si Tito Jiang na sinabi niya na nahihirapan din ang lalaking yun doon. Sinabi pa ni Junho na mabubuhay pa ba siya? Hindi ko inakala na ganyan katakot si Senior Nohak. Sinabi naman ni Moyong Wee na napakasakit kaya nawalan siya ng malay, pero hindi naman nakamamatay ang pinsala. Gayunpaman, hindi talaga kamukha ng dog-beating staff technique ang pamamaraan ng tungkod niya. At hindi ko maintindihan kung bakit gagamit siya ng ganyang kakaibang teknik sa halip na ang mga teknik ng Beggar Sect. Sinabi naman ni Tito Jiang na yung alien ay sobrang malapit sa mga senior na yun, kaya baka naimpluwensyahan na niya sila ng masamang ugali niya. Tumo si Hyorong na sinabi na totoo namang medyo kakaiba si Ryuyon, pero kung ganun nga ang kaso, hindi ba dapat kaming mga pinakamalalapit niyang kaibigan tulad ni Nawi at ako ang unang maimpluwensyahan? Napangiwi si Tito Jiang ng mukha na sinabi niya na sino ba ang sinasabi mong magkaibigan? Huwag mo akong isama dyan. Sinabi rin ni Moyong Wee na kahit ako. Tumatanggi. Tumingin si Hyorong kay Junho na sinabi niya na ang titindi niyo naman. Ikaw kaya, Junho, anong masasabi mo? Hindi nakasagot ito, na sinabi na lang na tumuro sa laban na wow, nagkaisa sina Senior Nohak at Senior Tang Moonhai. Buti naman, malaking ginhawa yun. Ngayon, 8 mula sa Red Vermilion Squad laban sa 4 mula sa Asher Dragon Squad. Na makikita si Ryo na tahimik lang na nanunood sa laban. Napatikom ng kamao si Yomdu na masayang sinabi na hindi ko alam kung saan niya natutunan ang ganiyang mabagsik na teknik sa baston. Pero kahanga-hanga yun, beggar. Na naiinis na napalingon sa kanya si Ryu. Sinabi ni Ryu sa sound transmission kay Yomdu na ha, natatawa ka pa. Ako lang ba ang nakakakita na ang mga tanga na yan ay sinasampal sa lupa ng mga mahihinang makong na yan? Nagulat si Yomdu na tumugon siya na pero, kahit na, dahil 4 na lang ang natitirang alagad ng malamig na makong na yon. Dagdag pa niya na napakamot sa braso, na dahil yung pulubi na yon ay tinatapatan ng isa sa dalawang nasa likuran, malapit na itong matapos. Na makikita si Nohak na lumipat sa ere habang pinapaikot ang kanyang sandatang sinabi na akin ka na ngayon. Na tumugon ang kanyang kalaban na napakalakas ng loob mo. Makikita rin ang pakikipaglaban ni Moonhai dito na patuloy sa paghampas ng kanyang latigo sa kanyang kalaban. Nakasalubong ang kilay ni Yomdu na sinabi niya na tungkol naman sa dalawang nasa unahan, well. Na sinabi naman ni Ryu na grabe naman. Ano bang ginagawa ng mga hangal na yun? Isang mabilis na pag-usok ng alikabok ang makikita na may nagsasalita na saan mo akala pupunta ka.
Tatamaan ng espadang kahoy si Haryong habang naghanda ito ng isang atake sa kanyang unahan. Pagkawasiwas niya nito, agad na binago ni Jin ang takbo ng kanyang espada at iniwasan ito. Napangiwi naman ng bibig si Haryong na sinabi sa isip na yun na naman. Dagdag pa niya habang umiikot sa ere si Jin na yung isa, umiiwas sa mga atake ko na parang palos. Napatingin sa ibabang gilid na sinabi pa niya sa isip na katulad na naman ito kanina. Na isang kahoy na letigo ang mabilis na paparating dito na nagmumula sa lupa. Agad na winasiwas niya ang kanyang espada. Tinaga niya ito at agad na umatras. Makikita ang mukha ni Haryong na sinabi pa niya sa isip na kahit papaano, mas nakakainis pa rin yung teknik ng MA Sword. Bumaba sa likod si Jin ni Okyon na hamampas ito ng kanyang espada na sinabi pa sa isip ni Haryong na ang walang tigil niyang pag-atake gamit ang Yang Family Spear Technique ay talagang nakakapikon na. Hinarang niya ito, sinabi na ngunit, ang pinakamasakit sa ulo sa lahat ay ang atakeng dumarating paminsan-minsan, halos walang bakas o babala. Naharang na naman niya ang isang atake na napasabi pa sa isip na paano. Na sinabi pa ni Haryong sa isip na ano nga ulit ang pangalan niya, si Huang Bo Jin Gong ba yun? Natamba si Haryong na sinabi pa sa isip na hindi ka panipaniwala talaga. Mabilis na pasugad sila, na sinabi pa ni Okyon na napakakamangha-mangha ng banal na kapangyarihan. Parang manhid na ang mga kamay ko. Na sinabi pa ni Haryong sa isip na tama. Yang Okyon, di ba? Nakapagtataka para sa isang babae tulad mo na kayanin ang mga atake ko ng ganyan. Sinabi naman ni Huangbo na at malapit na talagang mabasag ang espada ko. At kilala na ang pangalan mo, Senior. Na sinabi pa sa isip ni Haryong na tumigil ka sa pagsasabing ganyan habang nakatambay ka lang dyan, gago. Para sa isang taong hindi nagpapakita ng anumang intensyong pumatay at hindi nag-iiwan ng bakas. Ikaw pa ang pinakamalaking sakit sa puwet. Dagdag pa niya sa isip habang napangiwi ng mukha na bagaman nasasaktan ang aking pride, napapagod na ako. Pakiramdam ko ay nakikipaglaban ako laban sa tatlong miyembro ng Nine Dragons Seven Phoenixes. At pagkatapos tumalo naman si Jin buhat sa espada ni Okyon na sinabi pa ni Haryong na hindi na kailangang sabihin, malakas talaga si Jin Ryong. Dagdag pa niya na hinagis si Jin ni Okyon, na pero yung dalawa pa, sapat din ang galing para maisama sa hanay ng Nine Dragons Seven Phoenixes. Sinabi pa niya sa isip na lalo na yung lalaking mula sa dakilang pamilyang Huangbo. Mas magaling pa siya kaysa sa kahit sinong assassin dyan. Sumugod sila na sinabi pa ni Haryong na sa pangalan lang, ako ang pinuno ng mga maliliit na dakilang pamilya, sekta, at walong koalisyon, pero bakit hindi ko alam na may mga taong may ganitong antas ng kakayahan? Na sinalubong niya ang mga ito. Makikita si Bright Heavenly Dragon, yung Chon Myung na nagulat na napatingin sa kanya na sinabi pa ni Haryong sa isip na pero kahit ano paman, hinding-hindi ako babagsak sa harap ng kasuklam-suklam na pinuno ng Nine Justice Association.
At dito na po nagtatapos ang ika-151 kabanata.